Sa datos po ng World Health Organization, katarata ang isa sa pangunahing dahilan ng pagkabulag. At ngayong Sight Saving Month, halos apat na pung may katarata ang napaoperahan po natin. Kaya maraming salamat po sa ating mga partners, sponsor, donor at volunteer doctors.
Karaniwang mga matatanda ang nagkakaroon ng katarata, pero hindi alam ng ilan, maaari itong mamana. Kaya may mga batang ipinanganak na may katarata na nagreresulta sa malabong paningin. Ito ang layong tugunan ng G M A Kapuso Foundation at Buddhist Tzu Chi Medical Foundation Philippines. Mula sa pitumpu't apat na pasyente, tatlumpu't siyam ang nakapasa sa ating screening ng mga laboratory test at cardiopulmonary clearance.
Pinili natin yung mga pasyente natin sa G M A Kapuso Foundation's cataract surgery dahil ang mga lugar na pinilian natin, yun po ang mga tinamaan ng Bagyong Carina at Enteng. So galing po sa Marikina, galing sa Pililla Rizal at galing sa Montalban Rizal.
Lahat naman ng operation, importante talaga na may clearance. If you have a controlled uh, blood pressure, it's not a contraindication. You can, it's safe for you to have to undergo any kind of operation as long as you are cleared by your cardiologist.
Kabilang na si Evelina ang sumailalim sa cataract surgery.
Ang tingin ko po, parang wala na akong pag-asa ba na makakita yung mata ko. Walang patayan ng radyo ko, naka-D C, double B ako. Narinig ko kayo, nabuhay na ako ng loob.
Kung dati, inaakay pa si Cecilia kung kikilos. Ngayon, malinaw na siyang nakakakita matapos maoperahan.
Nakaupo na lang ako sa gilid eh. Magpasalamat talaga nilang lahat ang tumulong sa akin. Kasi nakakita na naman ako, makatrabaho, makahanap buhay na naman ako.
Malaking tulong yung nalalaman nila kung saan available ang konsulta, tapos kung ano na yung mga sunod-sunod na gagawin. Kaya tayo malaki kasi sama-sama tayo eh.
Sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.